usap guys ngomprel um, sa midir um, okay. so, so, eh Po. Okay. Sa so, di ka. lain. Ya, keras, Atras. Ini mix nak Sige. Atras nak dia coklat, kan di biskuit lang. Ini biskuit. Tunahan. Tree. Gonna try tree. Mm -hmm. Mama wants Squid. Let's go. Fresco. We both have the same taste. One, only, only one, right? I only one. Only one. Right? Share a Favorite, guys. Oh, tempura si. Yan. Yeah. <laughs> Ini saya jus. Sekolah komander lah. Uh, okay, so pilih ni. Okay. Ya, saya okay. Yeah, so, ada lepas sini letak. So, nak mana pun mungkin dilatar dia. Oh, kamu kau tu. Seventy-two minus. Oh, kalau seventy minus. <laughs> Pintar sa kasi mau pergi Twenty-three. budget ni mo, one hundred? Nah, boy, Seventy-two minus. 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 Seventy-two Okay. Bana siya Baano yung pala yung shell ko na, guys. Kaya yung biplop mga kinayon. Ito ang 21 mo, oh. Okay, guys. So, ayan. Uh, Ito pala ma? 32? Sure ka? Hindi na, ang, ang dako ano mo. Kaya mo, lang oh, lang yan. na yan. Okay lang na, na po na. brand. Ayan, may kanina. Apo oh, ako ni yung inodosan niya. Eh. Guys. Hang. So, sa Canton na po niya. Dere. So, walang pasidkanto na paborito namin. 2 dos naman niya. Eh. Stuck guys Ada pun mes Sekarnihan Price, fries. Palitin po price. Ma, mm. Large. Sip. Flavor. One. Barbecue. Asa ah, na punta? Lali to. Tinuway, Kami pilih sudaan sampai melakukannya. Torks. Ha? Kau nak main? Kau nak nak Kau nak spicy. So guys, ari yung mamalit sa Sudan sa Kuwait. Ari na. Ari ma. Ari na. Ari na. ma. Punto sa punto punto punto. Okay. Huh?